forty-two years na kining usa ka lugawan sa Lapu-Lapu nga aside sa lugaw aduna pay champurado, itlog ug vegetable lumpia. Patok sa uponganon kay ang ilang baligya pangmasa di makabuslot og bulsa. Matag adlaw makahurot lang man sila og usa ka sako nga bugas para sa ilang lugaw ug champurado ug balig lima ka tray sa lumpia nga gibana-bana nga naa sa usa ka libo nga piraso. Tara chuy, ubanin na pud mi ninyo nga mag food trip karong adlaw. And for today's episode, naa ta karon diri sa legendary and one of the oldest lugawan sa Lapu-Lapu, ang Loloy's Special Lugaw nga located sa Rizal Street, Opon, Lapu-Lapu City. Luyo lang sa Opon Public Market, kilid sa police station.
Unsa yung mga baligya diri, sir?
Wala ni siya, sir, lugaw na tag diyes, sampurado tag diyes, na may lumpia po na tag singko, ug na po may itlog na tag kinse. Pangmasa ra.
Unsa mga Ah, okay. Unsa mo oras mag-abli diri, sir?
Mga alas dos sa kadlawon, sir.
Hantod.
Alas otso sa gabi eh.
Hantod alas otso sa gabi.
Ah.
Taga-adlaw na, sir.
Oh, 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 gadlaw, sir.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
Daghan og lamisa diri tapad sa mga karinderya ug ubang lugawan nga rib, pero choy inato ra ni bawal sa mga arte. Nya wanay daghan storya kay gutom naman ta, tiki man side na.
Alright, Choy. Finally, naa na jud ta diri sa usa sa pinakasikat, pinaka-O G nga lugawan. Diri na sa may Opon Merkado, Choy. Daghan kayo og naglinya diri nga lugawan, pero naa ta diri karon sa Loloy's Lugawan. forty-two years na ni siya nga lugawan, Choy. Daghan kayo sila baligya diri, klase-klase. Grabe jud ka barato. Kami diri sa una, Choy, moari gyud mi mga adlaw mi, mukaon jud mi diri kay grabe jud masolbad na imong imong kagutom aning ilang mga pagkaon, Choy. Unya diri, Choy, di na gyud ta maglangay, atuan na ning tilawan ang ilang lugaw. And syempre butangan ta na og pepper. Grabe init pa kay ilang lugaw, no? Sus, daghan jud kayo tao diri, Choy. Ah, makita ninyo diri nga nangaon diri sa among kilid. Ah, puro sa ni sila lugawan diri nga side. And iyahay lang ni pwesto, Choy. Inato ra jud kay ni siya nga pwesto, Choy. Grabe jud ka barato diri. Alright, first bite. Init pa kayo. Ay grabe, Choy, solid gyud ilang lugaw. Sukad pa jud sa una, no? Nakatilaw ko diri, grabe mao ra gihapon ang lasa sa ilang lugaw. Goods kay ang quality sa rice nga ilang gigamit kay kana bitaw naa bitay rice nga bati nga klase. Maka makasense jud ka ana, pero kana ilang lugaw, Choy, bisag barato ni. Grabe kanindot sa klase. Mm. Syempre, Choy, ang lami gyud pare sa lugaw kay itlog og lumpia, no? Kaya kini atong tripping, Choy, kay alas dos sa hapon naglugaw gyud ta, init nga lugaw, Choy. Syempre lami man ang itlog, no? Lami jud kayo ipare sa lugaw. Syempre ilang lumpia. Ang ilang lumpia gulay, Choy, barato ra sa kayo, tag singko, perfect pud kayo ipare sa ilang lugaw. Pero syempre lami jud kay ni siya ipare og spicy, Choy.
Ay, grabe ba. Sulit jud kayo, crispy jud kayo siya, choy. Bisa bang nababad na siya sa sauce, no? Grabe. Syempre ato na ning tilawan, choy, ang ilahang champurado, usa pud sa ilang specialty diri, no, kaya sa isa lugaw naa kay choices. So grabe, ato na ning tilawan. Grabe, choy. Sulit sa jud kayo, choy. Sama sa lugaw, choy, lami jud kay ni siya ipang pamahaw, pwede pud pang snack. And syempre, good sad kay ni ipares parisan og kanang lumpia, choy. Oh. Ang katamis ug kahalang nagsagol, choy. Ari na mo diri sa Loloy's Lugawan. Naa gini siya diri sa Opon Mercado, dapit sa police station, choy. Open sila from two A M hantod alas otso sa gabi, choy. Grabe, atak na.